Ayan na guys, oh, lumuwang na siya. Kanina ganito lang yan, oh. Hanggang dito, oh. Ayan na, minikos-mekos ko na guys. Ayan, oh. Eh, diba? Daming dumi guys. 5 taon to hindi na linis ni. Hindi nalinis eh, kaya kanina kinating ko na yung ano, yero. Kaya lumaki yung puwang. Diba? Para madaling linisin, hindi yung papahirapan pa tayo eh. Imbes na madali, eh, mahirapan eh. Diba? Bukas doon na lang oh, yung hindi naman sa gilid. Grinderin ko naman yun kasi medyo mataas eh. Doon ako sa ibabaw. Dito muna tayo. Mekos-mekos.